Hoy, kayo
Wala pa, i-start mo na.
Ah, timers. Start now.
Tao. Bagay. Hayop. Elepante. Ano, baka?
Ay, bawal.
Daga.
Ipis, kailangan pa nag-iahit ng ipis.
May paa. Giraffe. Zebra. Horse.
Oh, hindi yun.
Oh, baka hindi yun.
Pwede na yun, pwede na yun.
Uy, pwede na yun, tapos hindi yun.
Hindi, tama na.
Kamag-anak, bawal.
Okay,
Pwede umalis.
Bawal, Paul, Paul.
Kalabaw. Eh, Gcash yun eh.
Okay,
game. Timer start.
Screenshot ng Gcash.
Go.
Dinosaur.
Lakas, lakas.
Tao. Hayop. Pagkain. Dessert.
Uwi na tayo pagtapos.
Ulam. Pasta. Chicken. Beef. Pork. May sabaw. Prito. May sarsa. Menudo. May sarsa. Hindi. Kinakain ko. Binibili lang sa tindahan. Pwede. Pwede, itlog. Hotdog. Nilalagay sa ref.
Pwede, meron, tanga.
Processed food. Nabibili sa tindahan. Nakadelata. Lucky Me. Pancit Canton.
Uy, napag-alatan kinakain mo.
Kinakain ko? Hindi ko kinakain. Pwede, ewan. Bilis! Guys! Hindi ko kinakain. May gulay. Wala. Prito. May sabaw. Pwede. Maraming sabaw. Hindi. Konti lang.
Kaya nga, sayang yung 300.
Oh. Manok. Hindi. Baboy. Hindi. Baka. Hindi.
Walang mararating.
May sabaw yan. Iniinom? Hindi. Kuya. Hindi. Ha? Ginunguya? Hindi. Iniinom.
Ano ka, di ba kanguya?
Bagay. Hayop. Lugar. Hayop.
Oo. Wala na. Hindi sila abot.
Zebra. Giraffe. Kabayo.
Mama mo!
Kalabaw. Hindi.
Lakasan mo. Lakasan mo.
Dito, dito.
Tatabi!
Mama mo, mama mo!
Aso.
Mama mo, aso!
Aso daw.
Mama mo! Mama mo! Okay na yun.